Time check mga Kabs, one twenty p m Welcome back dito sa Kabs Chez YouTube channel. Today meron na naman tayong bisita, susurpresahin at susugurin natin ang isa sa mga videographer ng Team Canlas T V at assistant editor ko na rin. Malamang karamihan sa inyo ay pamilyar at kilala nyo si Jumbo. First day niya kasi ngayon sa business na binuksan niya. So sisiyasatin natin, aalamin natin kung papaano nabuo ang kanyang munting negosyong pinangarap. So malamang sorpresa ang makikita nyo sa video na to. Anything na related dun at makakatulong dun sa negosyo niya ay ibibigay natin today. Pero kung hindi kayo masyadong pamilyar kay Jumbo, panoorin nyo itong inihanda kong introduction. Let's go! Ito si Billy Pasion, mas kilala bilang si Jumbo ng Team Canlas T V. Siya ang videographer at assistant editor ko sa mga nilalabas nating video sa main channel. At siya nga rin pala ang palaging gumagawa ng mga montage natin na may maangas at malupitang intro. Isang mabait na anak sa kanyang nanay, mabuting kaibigan, masipag na katrabaho, kapatid na maalalahanin, at tunay na kapamilyang maituturing. Isang tabi na muna natin na mahilig siya sa kape, sa pagkain, at pati sa mga aso doon talaga siya malambing. Pero dahil lagi nyo naman din nakikita yun sa main channel, lalo na sa mga bonus clips, mas laliman pa natin ng konti ang pagkilala dito sa kaibigan nating si Billy. Mula sa pagiging dancer, videographer, hanggang sa maabot ang pagiging business owner. Kaya naman tol, walang hanggang pasasalamat para sa lahat ng mga nagawa mo at isang malaking congratulations sa bago mong achievement na negosyo.
At napanood nyo nga yung introduction kay Billy Passion aka Jumbo, ang videographer ng Team Canlas. Hindi ko rin alam kung nasabi ko ba na meron tayong sorpresa na maganda para sa kanya at sigurado akong magagamit niya. Halos maging foundation na tong channel na to dahil sa mga kakasorpresa natin, kakaregalo. Pero for the moment kasi mga Kabs, susunod-sunurin ko lang yung mga kapamilya at kasama natin dito sa Team Canlas T V. Kaya may mga ganong sorpresa tayo. At gusto kong makilala ninyo ang bawat miyembro, ano storya nila, saan sila galing, at sino sila bago naging Team Canlas T V. At tulad nga ngayon, dating dancer, dating videographer ng mga event, cameraman. Ngayon naman, mag-o-open na siya ng kanyang bagong fried chicken business. Wala akong maisip na pwede talagang isurpresa sa kanya kung titignan mo sa vlogging side. Dahil si Jumbo ay kumpleto na sa gears. Meron na yung mga gimbal, camera, at kung ano-ano pang kailangan sa pag-film. Pero dahil nga meron siyang bagong negosyo, siguro mas magagamit niya tong bibili natin sa bagong business niya. So dahil nga meron kang fried chicken, malamang meron kang mga stocks ng chicken, kailangan mo ng freezer. Pero ang istorya sa likod ng freezer na to, bago i-shoot tong video na to, kinukwento sa amin ni Jumbo na bibili siya ng freezer. So medyo mauudlot ang pagbili ko ng sorpresa niya kung meron na siyang freezer. So gumawa kami ng magandang operasyon para hindi muna siya bumili ng freezer. Nag-offer kami dahil dito tayo sa Cochinillo or Lechon House ng Team Canlas T V, marami kaming mga bakanting freezer. So ang sabi ko, magdadala ako ng freezer para sa'yo na gamit sa Lechon House, gamitin mo muna dahil sa bare months ko pa naman yan ini-stockan. So pumayag siya, hindi muna siya tumuloy na bumili ng freezer.
Ngayon, pupunta tayo sa kanila. Wala akong dalang kahit ano, walang freezer dyan. Bibili pa lang ako. Sasabihin ko sa kanya, sira pala yung freezer na in-offer ko. Pagdating natin doon, wala tayong dalang freezer pero meron tayong kasabwat. Alam nyo na kung sino kasabwat natin. Mayor T V lang naman. Magkikita kami sa Valenzuela para maghanap ng freezer. Isasakay kay Bokbok doon sa van niya at kami didiretso na kay Billy Passion. Wala kaming dalang kahit ano. Panoorin natin kung ano mangyayari. Jumbo, alam ko magagamit mo to. Sana malaking tulong sa negosyo mo. Suportahan natin ang business mo at lahat ng nakapanood nito, sana matikman nyo yung fried chicken niya. First day niya today. Hindi namin alam ang aasahan namin. Well, hindi kami sure talaga kung first day niya ngayon or trial day niya. Malalaman natin yan pagdating natin doon. Kaya sugurin na natin si Jumbo. Let's go! At ganun lang kabilis mga Kabs, nandito na tayo sa Valenzuela. Wala tayong drive-thru segment sa episode na to, pero pupunta tayo ng Pure Gold Valenzuela dahil dito tayo maghahanap at bibili kung meron ng freezer na ireregalo nga natin kay Billy Jumbo Passion. So ito na yung pinaka drive-thru moment natin. Meron tayong kasabwat, dito tayo magkikita. Ito na ang ating kasabwat mga Kabs sa <laughs> sorpresa kay Jumbo Tol. Buti na lang sinamahan tayo ni Mayor T V.
Oo, tol.
Tol, thank you ha.
Walang ano man, tol.
Alam mo na, basta tungkol sa kaibigan, suportado mo naman.
Oo, tol. Tsaka naka-video eh. Kaya mabait talaga ako.
<laughs> Hindi, dito kasi tayo bibili ng freezer.
Ayan.
At chinek na yan ni Mayor kagabi.
Oo.
Kagabi, di ba? Tama?
Ah, oo, kagabi, tol.
Oo, kagabi. So meron dito, safe.
Oo.
Makakalis tayo dito na may dala tayong freezer. At dito natin sasakay. Dito natin sasakay kay Bokbok. So ikaw ang kasabwat namin, tol.
Kasya-kasya yan, tol. Hmm.
Kinuwento ko sa kanila kasabwat. Paano ba tayo gagalaw nang hindi alam ni Jumbo? So itatago natin dito.
Dito, tol.
Tapos, paano ka e-entry?
Eh, siguro pagka, pag kailangan na ilabas, doon na lang ako.
Sabay-sabay tayong darating doon.
Hindi kailangan. Pwede ako maghintay na lang dito.
Ah, o sige, sige.
Oo.
Maganda sorpresa yun. So dapat pagdating natin doon, bakbakan na.
Oo, tol. Tara na!
O tara na.
O, tara na, mainit dito eh.
Let's go. <laughs> Jumbo, palugin na po ang channel na ito.
Gamit sa negosyo to eh.
Tama.
Eh, yung, yung rep, ano yun, pambahay lang naman yun.
Eh yun eh, mapapakinabangan niya. Malaki na to, malaki na to.
Oo, tol. Para dito. Ito, maliit talaga to.
O sige, kunin na natin to. Ito yung seven cubic feet ng Fuji Denso. Hindi po sponsored ang video na to, tol.
Oh, hindi.
Wala talagang sponsor dito. Bibili lang talaga kami ng Fuji Denso.
Oo. Oo.
Pero kung sakali naman,
Ang, ang alam ko, sikat na komedyante may-ari nitong Fuji Denso.
paano nangyari yun?
Denso Padilla. Ito mo natawa si Chuens, kilala niya eh. Kilala.
Luma, luma na yun! Luma na yun!
Tatay ni Dennis Padilla yan, di ba?
Ah, tama, tama.
Oo, tama.
Pero ito, ito, ito kukunin na natin. Kasya kay Bokbok to, no?
Kasyang-kasya yan, tol.
So, Jumbo, alam ko, paggagamit mo to, lagyan mo na marami manok.
Oo.
Execute na natin yung plano. Panoorin niyo kung paano. Tol, kontakan na lang tayo kung paano i-execute yung plano.
Sige, tol, tawagin niyo na lang ako pag kailangan niyo.
Alright. Parang issue na. O, tara na.
Ah, so dito na tayo sa bahay at sa pwesto ng negosyo ni Billy Passion. Ayun siya, nandito sa bandang kaliwa. Billy Passion, welcome to Kabs Chez Foundation.
Itsura, itsura ko naman.
<laughs> Tol, first day mo ba ngayon o trial mo?
<laughs> Trial to, tol.
Uh, trial day po pala sa first day.
Pero kung goods, preso na kagad sa labas.
O sige, mas maganda yon. At saka at least dito, mga kabs, kung napanood nyo to, tikman nyo rin, dito lang to, MacArthur Highway. Dalan-dalan to, di ba? Eh, sa Valenzuela, tama?
Yes.
Ayun, punta kayo dito, papakita namin ang details mamaya.
Ano ba order mo, boss?
So, siguro, ang mga episode ko kasi, tol, nag-e-entire menu ako. So, i-entire ko na lahat yan.
Oh, grabe naman yun.
<laughs> Basta meron dito, tol, ano, full, quarter, wings, neck. Available lahat yon.
Yes.
O sige, kunin na namin lahat yan. Tapos, kapag hindi natin maubos, pamigay na lang natin.
Ay, grabe naman.
<laughs> Siyempre, mag-uwi din ako, ha. Sila mother, ha.
Bigyan mo rin ako, ah.
Uy, so yan eh. Basta mag-uwi kami pasalubong sa bahay. Tsaka yung mga tao dito. Kunin na.
Alright.
Para hindi masayang. O, let's go.
Thank you, thank you.
Alright. Entire menu ng B J's Fried Chicken. Meron tayo ditong iba't ibang klase o parte ng manok. Siyempre, ang nagluto niyan ay ang ating bagong business owner at kasama natin ngayon, parte ng Team Canlas T V, Billy Passion aka Jumbo.
Opa.
Tol, kamusta yung ano, business? Bagay, di pa naman to yung first day, di ba?
Mm.
Parang trial opening pa lang naman to. Parang, kumbaga, at least, nakakapagluto-luto na siya.
Ikaw ang una, tol.
Uy, buena mano sa trial.
Una. Yan.
Pero kapag nakapalabas na to, baka officially open na.
Oo, oh, open.
So, ito yung mga tinda niya. Kumuha na tayo. Pinakyaw na natin. Buong manok. Hindi pa tapos lahat yan. Nagluluto pa dun sa likod. Meron pa nakasalang. Mamaya, follow up na lang yan.
Pati yung, pati yung nagluluto, pinakya. <laughs>
So, bago ang lahat, tol.
Mm.
Tikman na muna natin. Mag-cheers tayo.
Oh, sige.
Kunwari, ano to? Team Canlas episode.
Okay. Alam, makanta na, mga
Chicken wings. Chicken wings! Oh, cheers!
laki niya, no?
Ang lalaki nga.
Hmm?
Ang laki ng mga manok dito. Hmm?
Hmm.
Amoy pa lang, oh. Mm, mm. Dapat, tikman mo muna sa nang walang kahit anong sauce. Doon mo malalaman yung tamang lasa ng breading niya kung tama ba. Mukhang okay naman, tol. Mm.
Talaga ba, tol?
Mm. Mm.
Naniniwala ako sa'yo dahil
Nununot, tol, eh. Mm?
magaling ka sa mga pagkain eh.
Mm. Nununot sa loob, mga kabs. Oh. Mga kabs pa rin tawag ko sa kanila kasi Kabs Chez to. Eh.
Hello po mga Kabs.
Kabs Chez Foundation.
Ang bait ko po, di ba?
<laughs> Pero, sa mga oras na to, alam ko na alam mo, tol, na meron mga sorpresa dito sa channel na to.
Ay, meron ba?
Alam ko naman nag-expect ka na. Pero huwag kang mag-expect ng yung tama lang, bumabawi pa ako eh.
Talaga? Ba yan? Nahihiya naman ako.
Kasi tol, Chuwens, unang episode ko yan, si Chuwens.
Hmm. Ay, wala napanood ko yun.
Mm.
Kaso umiyak yan eh.
Umiyak. The next naman, si Mother. Umiyak din yun, tol.
Mm. Oo nga.
So mainit-init ang uh, streak ng mga iyakan dito sa channel na to. Pag-usapan muna natin yung bago mong negosyo.
Ah, okay.
Bakit manok? Anong, uh, bakit ito yung napili mo? Kamusta ang negosyong naisip mong ito?
Siyempre, nagbablog tayo ng mga, ano, di ba? Kanto fried chicken, ano, ano.
Mm-mm.
Idea ko naman na siya dati na simple lang, magpipirito ka lang, madali lang. Parang gano'n.
Mm-mm.
So, madaling business. Yung mga ilang vlog natin, last yung kay Pri- Pritos ba yun? Sa Manila.
Oo. Mm-mm.
Doon ako na-push na Tuloy ko na yung fried chicken. Kaya, finish ko na.
Tsaka ano tol, patok sa masa.
Mm.
Pag sinabing kanto fried chicken, kumbaga kanto fried chicken na rin to yan. Dito pala tayo sa kanto nila, ha.
Mm. Yes.
Andito yung bahay nila, andito yung pamilya mo. Kanto fried chicken, sa hindi may paliwanag na dahilan, eh lagi siyang patok sa masa. Siguro likas na mahilig tayo sa fried chicken. Pero kamusta ang pinagdaanan mo? Paano mo siya sinet up? Siyempre gumastos ka dyan kasi nagtayo ka ng business.
Mm.
Kamusta naman ang pagbubukas ng negosyo? Mahirap ba? Magastos? Masakit sa bulsa? O ano?
<laughs> Basta ito bulsa.
Masakit sa bulsa?
<laughs> Pero yung una, syempre, inaral muna namin yung timpla, kami ni Allen.
Mm. Mm-hmm.
Anong gagawin nating timpla, hindi yung katu- hindi yung mga nabibili mo lang sa kanto na nga fried chicken, di ba? Marami, marami kang mabibili sa kanto eh.
Oh, iba-iba yan eh.
Gusto ko na maiba yung lasa ng fried chicken ko doon sa mga mabibili mo lang sa kanto-kanto. Ayun yung hinabol ko.
Mm. Tsaka tol, kakaiba siya. Kasi ito yung malaking version. Tsaka meron ka pang ang gravy dito. Oh, dip tayo muna bago natin ituloy ang ating kwentuhan.
Mm.
Jumbo talaga yung mga fried chicken niya dito. Kasi si Jumbo siguro nagkataon, pero malalaki talaga pinili mong manok.
Para ano, para sulit din doon sa bibili.
Mm.
Diba?
Tsaka mapapansin nyo, kung hindi nyo pa natitikman, ako napapansin ko, may pinormulate ka ditong lasa na hindi mai-explain ng pangkaraniwang dila.
Mm.
Feeling ko may mga iba-ibang spices dito eh.
Alam mo tol, nahulaan mo na yan. Ayaw mo lang sabihin sa kanila.
Eh, hindi ko na sasabihin. <laughs> Bawal. Secret yun.
<laughs>
Siya nga pala, disclaimer mga Kabs, hindi naman namin maubos to. Kasi pamimigay na lang natin. Tapos yung iba, iuwi natin kila, ano, sa pamilya, sila mother, mga ganon. Pag-uwi sa Pampanga, nasa Valenzuela kasi kami ngayon. Yung iba sa pamilya mo, mga tao sa labas. Kasi marami yan eh, imposible.
Hindi ka sure, tol. Kasama mo ko.
Sige, ubusin mo yan ha. <laughs> Ikaw na umubos niyan. Pero ito yung bahay nyo, tol.
Mm.
Dito ka na nakatira, dito ka na lumaki.
Mm, simula bata. Ano to, family.
Ha?
Compound, Sales compound. Family compound.
Mm, so, lahat ng kamag-anakan nyo, magkakatabi kayo dito.
Dati. Kami na lang natira dito sa compound na to.
Pero dun sa mismong tinitira mong bahay, siyempre, iba-ibang bahay ito.
Mm.
Sino kasama mo dun?
Ang aking mabuting ina.
Ang nanay mo. Tsaka ano, ang mga aso mo, di ba?
Kami lang ang magkasama. Mm.
Mahilig kasi si Billy Passion sa mga dogs.
Marami ang aso.
Mm. Ano yung mga aso mo ngayon dyan?
Labrador.
Mm.
Aspin, siyempre meron tayong Aspin. Tsaka yung katulad nung nasa inyo, katulad ni Blue, English Bulldog, tsaka Shih Tzu.
Mm. Ako, alam ko, wala kang, wala kang naman kuya, wala kang ate, di ba?
Wala, solo lang ako, solo.
Uh, no, only, only child.
Mm.
Anong pakiramdam maging only child?
Nung bata ako, okay. Kasi lahat ng luho ko, nabibigay ng magulang ko, mga gano'n, kung ano yung gusto ko, talagang maya, mamaya pa lang mabibili na ako, kaya bukas mabibili, mabibigay na kagad sa akin eh.
Mm. Mm. Mm.
Pero kalauna, nagkaedad ka na, nagkakaroon ka na ng problema, yung minsan wala kang masasabihan ng mga problema mo na kapatid, like, tol, may problema ako eh, kaya ate, pwede bang ganito?
Mm. Mm.
Wala, wala akong masasabihan.
Mm.
Kundi ako lang.
Wala kang, wala kang kinalakihang Iidolohin.
Hmm.
Kasi ako, may kuya ako, may ate ako. Naranasan ko magkaroon ng iniidolo. Sila yung pamantayan ko. Sila yung tinitignan ko kung anong ginagawa nila during their age. Kasi inabot ko naman yung age nila noon, di ba?
Hmm.
Nag-thirties na ako. Nag-thirty plus na ako, nag-thirty plus ka na rin. May pamantayan ako, may basihan ako.
Hmm.
Ganito ginawa ng kapatid ko nung ganito edad niya. Yun yung nawala, wala kang naranasan na gano'n.
Ayan na.
Pero kasama mo naman nanay mo all throughout the, lahat yun, hindi kayo naghiwalay.
Hmm. Tsaka ano hindi, ah, lumaki ako sa lolo't lo lola lolo't lola ko mula parang five years old hanggang mag second year high school parang gano'n.
Mm-hmm.
Dati kasi nag-a-abroad si mama, pabalik-balik siya, abroad, Pinas, gano'n, O F W. Kaya dun ako lumaki sa lolo't lola ko.
Si lolo at lola mo, uh, lolo at lola mo dito din sa bahay na to.
Hmm, hmm.
Nakasama mo ng grade uh, five years old hanggang high school, gano'n.
Oo. Hmm.
Second year. Matagal nun ah.
Sila ang nag-alaga sa'kin. Sila nagpalaki halos.
Andito pa rin si lola.
Wala na, wala na sila pareho.
Heaven na.
Hmm.
Mm. Pero hindi nila naabutan ng Billy Passion na ikaw na nagbibideo. Videographer.
Naabutan nila nun.
Ah, alam nila.
Kaso ang mga ano ko nun, event ko nun, mga ayun nga, wedding, karera.
Ay! Ayan na pala! Ito na yung kulang. Ito na yung kulang. Kaso hindi niya yata kasya sa sobrang dami, no?
Wala mapaglalagyan.
Entire menu. Nasaan na nga ba tayo? So hindi na naabutan, well, naabutan siguro yung pagbibideo mo.
Hmm.
Pero yung pagiging dancer mo, naabutan nila.
<chuckles> Oo naman.
Ano nga pala yung pagiging <laughs> dancer na yun? Kasi may idea ako na dancer pala, uh, dancer dati si Billy Passion.
Hmm. Oo.
Pero siyempre nagkakilala kami during the Team Canlas era na. Hindi na siya nagda-dancer nun eh.
Hmm. Hmm.
Kailan ka pa naging dancer? Sino nagturo sa'yo? Nagkahiligan mo lang ba? At anong edad yun? Mm.
High school ako nung ayan, yung sayaw-sayaw na 'yan.
Mm.
Tapos parang alam mo dati yung papasok ka sa mga training-training ng dancer, in-enroll pa ako na airmat dun.
Mm.
Dun ako nagsimula magsayaw, high school, front act ng concert ng school, mga gano'n.
Uy! Concert.
Dun, dun ako nagsimula magsayaw pero after second year college hindi ko na siya natuloy.
Pero yung dance, pagiging dancer is parang part ng sa school lang. Hindi naman siya work.
Oo, sa school lang. Ah
Ah, nagkaroon ka rin ba ng naging bayad siya, ganon?
Oh, experience lang, experience lang pero hindi ako tumagal.
Hmm, kumita ka ng nag, nag-dancer ka, ganon.
Hmm, meron.
Ah, nangyari pala yun. Akala ko dancer-dancer lang na hilig mo lang.
Hmm. Alam mo yung ano, sa mga event sa mga S M, mga gano'n-gano'n.
Ah, kasali ka din doon?
Hmm, kami nagba-backup dancer sa gan'to, nagiging backup dancer ako dati dun, pero sikreto lang yun tsaka hindi
<laughs> Sikreto, nakita, narinig.
tsaka hindi pa ano nun, eh, hindi pa uso ang mga video-video nun, 'di ba?
Sabagay, matagal na nga yun.
Mga para na wala pang Facebook, wala pang high school.
May, may, may time na ba na nanood din ng lolo at lola mo na nag-perform ka?
Halos lahat sila dati.
Pero, nung sumali ka sa Team Canlas T V, hindi na rin nila alam.
Hmm. Ah, wala. Ah, ah, wala na.
Pati itong bagong negosyo mo.
Ah.
Pero, kung nandyan pa sila, sa tingin mo, ano ang mga mensahe nila sa'yo? Like, sobrang proud ba nila? Ano sa tingin mo ang mga... Anong gusto mo mensahe sa kanila? Kasi hindi nila nadatnan to. Hindi nila nakita yung progreso. Si Bidyong lumalabas na sa T V, lumalabas dun sa Team Canlas. Tapos may negosyo na. Siyempre, proud ka sigurado.
Sa akin, sobrang nanghihinayang ako na na-achieve ko tong mga bagay na to, kung anong meron ako ngayon, kung ano yung ginagawa ko ngayon.
Mm. Mm.
Yung mga gantong bagay. Kaso, yun nga, hindi na nila inabutan na parang para sa akin. Minsan iniisip ko, sana buhay pa sila.
Mm.
Sana nandito pa sila para, alam mo yun, ma, maski pa paano mapasarap ko yung buhay nila.
Mm-mm.
Kaso, ayun nga, talagang minsan late, late na talaga bago ang, bago ang lahat.
May kanya-kanyang oras, tol.
Oo, ayan.
Katulad ko nga, yun. Nanay ko din, wala na.
Mm.
Nung bago siya nawala, wala pa namang Team Canlas T V noon. Tapos walang negosyo. Isa akong naghihirap lang na tao. Kung ganun ko siya madedescription. So may mga bagay talaga na hindi na nila naabutan. Pero sigurado, nakikita naman nila to.
Mm.
Pero yung videographer, tol, paano mo natutunan yun? Pinag-aralan ba yun? Tulad ni Chuwes, natanong ko kasi dati, hindi naman pala niya pinag-aralan.
Ano lang, yung lolo ko, hilig sa camera nun. Pero puro photo siya. Tapos, ano lang, nakikita ko lang kila Omar, kila Mayor, kila Mayor, kila...
Mm. Mm.
So, napabili rin ako camera. So, sama-sama ako sa ganto, photoshoot na ganto, nagkakayan.
Mm.
Mga wala pang bayad, wala pang, wala, wala pang T F T.
one T F. Mm.
Hanggang sa natuto, yun, sa event, ayun, si Omar, si Omar, tinura, tinuruan din akong mag-edit nun.
Oh?
Mm, yung basic ng editing, tinuro sa akin ni Omar.
Si Mayor pa pala nagturo sa akin mag-edit, pero ngayon, ang gaganda na ng mga edit, ha?
Mm.
Mm.
Tapos yun, sinama nila ako sa grupo nila, yung club coverage. Doon, doon kami nagsimula ng mga wedding-wedding.
Mm.
Parang nagsimula sila Mayor twenty twenty, twenty twelve, nakapasok ako sa kanila parang twenty fifteen na, parang ganun. So mula twenty fifteen hanggang ngayon, ayun pa nagtrabaho.
Mm. Hindi niyo na itatanong, mga kami.
Plus yung edit.
Hati kami ni Billy Passion sa pag-edit sa Team Canlas. Napapanood niyo yung mga gawa niya. Kapag may nakita kayong montage dyan, o yung mga interview na mabibigat na mga effects or uh, mga shots, gawa ni Billy Passion yun.
Mm.
So yung uh, kahati ko na sa pag-edit. Dati kasi buo yun eh. Lahat yun in-edit ko eh. Nung kami pa ni Tata. So napagaan ang, uh, napagaan ang galawan namin sa Team Canlas kasi nga meron na tayong Billy Passion.
Yung.
Ganon din kahalaga si Billy Passion sa grupo, sa Team Canlas T V.
Thank you.
Kami-kami ay talagang bawat isa, ang laki ng input dyan. Sama natin si Chuen. Sige.
<laughs>
<laughs> Malaking bagay din si uh, Chuwens dito.
Mag, ano ginagawa niya?
<clears throat> Sa negosyo na to, ano naman ang uh, naging reaction sa'yo ng nanay mo?
Mm.
Nanghingi ka bang basbas?
Si mama. Lahat naman yan, ano, nakasuporta sa akin kung anong gusto kong gawin, kung ano yung pangarap ko, gusto ko, mga ganun.
Mm.
Hindi siya kumukontra. Kukontra lang yan pag mali na, pag, pag hindi maganda yung tatahakin mo.
Mm.
Yun lang, yun, yun lang talaga siya kumukontra. Pero lahat naman ng gusto ko sa buhay, eh, nakasuporta yan.
Tama naman.
Di ba, ma?
Mm.
Love you. Peace out. <laughs>
Oh. <laughs>
Ah.
Ngayon, maba mabait na anak to si Billy Passion eh. Kasi lagi niyang kinukwento yung nanay niya.
Oo, napa- napakabait ko po.
<laughs> Lagi niyang kinukwento kasi nanay. At gano'n naman talaga ang mga nanay.
Mm.
Bakit ka nga ba single, Pasyon?
Mm.
At isa pang tanong, marami ang nagtatanong doon sa channel mo, minsan sa
Oo, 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 sige.
Mm.
channel ko, single ang Billy Passion, totoo o hindi?
Oh, na magpo four years na ba? Three years pa ba?
Bakit?
Hindi ko pa makita yung nararapat.
May ganun pa?
Hindi ano eh, parang sa lahat ng mga pinagdaan akong past relationship ko, parang, parang kung mayroon man ako makikilala ulit, sana ayun na.
Mm.
Kasi sa mga lumipas kong relasyon, ang na-realize ko, di naman ako nanghihinayang na nakasama ko sila. Dahil part naman na kasama ko sila, ay masaya ako.
Mm.
Ang nanghihinayang ako, yung time na nilaan ko sa kanila na pwede palang dapat nilaan ko muna sa pamilya ko.
Mm.
Na gano'n.
At saka sa negosyo mo ngayon?
Kaya, kaya nga parang nanghihinayang ako na kung ano yung na-achieve ko ngayon, wala na yung lolo't lola ko.
Mm.
Isang tinuro talaga sa akin ng lolo't lola ko, maging mabuting tao ka lang. Parang ano eh, hindi ko sila nakita na nananapak ng iba. Basta mga story, nakikita, alam ko yung paano sila dati. Alam mo yung mga awayan dati ng pamilya. Parang nga ganun.
Mm.
Never silang nag-fight back or something gano'n. Kaya lahat ng mga natutunan ko sa pagiging mabuting tao.
Mm.
Ngayon, sa
Mm. Maganda, maganda.
mm,
Pero sino ba si Billy Passion ngayon? Masaya na ba si Billy Passion ngayon? Fulfilled na? O may kulang pa?
ah, masaya, masaya, masaya si Billy Passion ngayon, pero marami pa siyang dapat ma-achieve. Hindi lang para sa sarili niya, kundi para sa buong pamilya niya.
Naniniwala naman ako na marami ka pang gusto talagang i-achieve.
Nakasu-, sin- ah,
Yeah. Pero didirekta na ako sa punto ko, tol.
mm,
Katulad nga sinabi ko, alam ko na meron kang mga expectation kasi nanood ka na eh. <laughs> Napanood mo na eh. Yung mga previous episode namin eh.
mm,
So, sa mga oras na to, gusto ko na i-present sa'yo ang sorpresa ko.
na, kinakabahan ako, tol. Ano ba, susi ng bahay?
Hindi! Pero may susi to.
Oh?
May susi to. So, sige, bigyan muna natin ng chance na i-promote ang iyong business bago ko ibigay ang sorpresa mo.
Ah, ah, mga Cubs. Ito yung B J's Fried Chicken. Kanto ng Bernabe. Ang landmark niya yung Iglesia ni Cristo, lokal na Malinta.
Ay, oo.
Simula bukas, si-, simula bukas, open na kami.
Tama! Uploaded na to.
Tara, tikman ang B J's Fried Chicken.
<laughs> Talaga namang manyaman. Ginawa mong Team Canlas to.
Talaga naman, Manyaman, Kenny. Oh.
Hindi ito Team Canlas episode.
Ay, hindi ba? Sorry, sorry.
Basta ganun, lalagay ko na lang dito yung address.
Mga Kabs, puntahan nyo to, promise.
Uh, B J's Fried Chicken, iba't ibang part ng uh, chicken na may kakaibang timpla ni Billy Passion.
Mm.
So ito na, bigyan na natin yung sorpresa. Pwede na tayong tumingin doon. Sa, samahan natin, Billy Passion.
Tatayo na ba ako?
Teka, teka.
Hindi ako nakatingin.
Takpan natin, takpan.
Wait lang, inom lang ako.
Takpan lang natin mga kabsa para surprise talaga. Amoy manok yan, tol, ha? Ay, hindi aabot. Ang laki ng ulo mo.
Sige, hawakan mo na lang.
<laughs> Sige, hawakan ko na lang. Hawakan ko na lang, tol.
Bye.
Ayun na ba yung mapapangasawa ko?
Diretso ka lang, tol. Diretso ka lang. Diretso ka lang. Wala ka nakikita, ha?
Palo, palo! Palo!
Wala ka nakikita.
Kaliwa, kanan, palo!
Diretso lang. Wala.
Bibigay na namin sa yung pick up.
Basta may susi ito.
May susi.
May susi ito.
Uh,
Baka pinapass forward ko na ang edit nito, ha? Matagal maglakad, eh. One, two, three. Ito na yung mga kasabwat natin at ito na yung sorpresa namin sa'yo, tol. Brand new freezer. Hindi gamit. Hindi galing sa amin sa Lechon House. Siyempre, second hand na yun pagka napunta sa'yo. Brand new.
Grabe naman.
Bagong-bago yan. Ito kasabwat namin to. Mayor T V. Ba't parang ikaw yung iiyak?
Ha?
Ba't parang ikaw yung iiyak?
Thank you, thank you.
Meron kang bago. Hindi second hand yan, ha? Eh, ito pala. Ito pala patunay.
Resibo siya.
Kailangan mo kasi ito, tol. Siyempre, warranty. Kung sakaling kailangan mo siyang ipa-check pa.
Seryoso to. Ang amal naman yan!
Mahal talaga. Eh, pwede naman ibawas sa sweldo mo yan eh.
Huwag mo nang i-announce kung magkano. Basta sa iyan.
Oh boy, ito, ito, ito talaga eh.
Natin. <laughs>
Akala ko ba ito? Hindi, ito.
Akala ko, asang-asa na ako, boy. Kailangan ko to eh.
Hindi, sa akin to eh. Ito, ito sa'yo to eh. Hindi, hindi, hindi.
Fuji Denso. Yan na yung isa naming freezer. Ganyan din yung brand eh. Perfect yan, tol. Marami kang manok na mailalagay doon.
Mamantika yung kamay ko. Thank you.
Okay lang. Okay lang.
Thank you to.
Salamat, tol, ha, sa pagiging videographer mo sa amin.
Laking tulong to. Marie, thank you.
Sige. You're welcome.
Reset.
So, paano natin bababa yan?
Sabi na eh, may... Ikaw alam.
Di bale, ha?
Boys!
Kailangan lang natin bumalik muna sa kainan. Okay na. Ibababa yan mamaya. Tapusin na natin ang kwentuhan dun sa lamesa.
Ah, kaya palang chat to kanina, patikim ng chicken.
Kahapon yun.
So, meron kang Fuji Denso, pero hindi po ito sponsored. Binili po talaga natin yon dahil kay uh, Billy Passion. Siyempre, to support the business dahil uh, kumbaga magkakapatid kami, magkakapamilya dito sa Team Canlas T V. Kami-kami lang din po ay uh, magtutulungan na din kapag may mga business. Kaya congratulations sa bagong business, tol.
Thank you, tol.
Sana lumaki, sana maging uh, successful sa tulong din ng mga nanonood.
Sobrang laking tulong ng freezer. Ang lalim ng hinga ko, eh. Nagpipigil ako eh.
Ayan, yan po ang story natin today. Billy Passion, aka Jumbo. Kasama rin natin si Mayor T V, nandito na sa gilid. Salamat sa pagiging kasabwat for the day dito sa episode na to, sa sorpresa. Sa mga nag-aantay kung i-guest natin si Mayor T V, siguro hindi. <laughs> Kasi kapag ginawa namin yon, Team Canlas na yon.
Team Canlas na yun. Team Canlas na yun.
At saka may pambili po yan ng sarili niya sorpresa.
Oo, mapera yun eh. Mayaman yan eh.
Mapera po yan eh.
Di ba?
Totoo naman yan.
<laughs>
Kaya nga, mag-gold ba ako ng buhok?
O, sige, tapusin na muna namin dito. Siguro meron kami mga konti-konting bonus clip din dito sa Kabs Chez. Pero sa ngayon, kakain muna ang lahat. Magkita-kita tayo ulit sa susunod. Pasensya na kung humaba. Sige, kumain ka na. Pasensya na kayo kung humaba.
Mm.
Ba't ka naiiyak, tol?
Ay, magkukwento pa yan.
<laughs> Iyak mo yan.
Umiyak na ako kanina eh.
Ay, hindi, meron pa yan. Magkukwento pa yan.
Hindi, sobrang thank you talaga. Sobrang laking tulong nito. Nung regalo nila sa akin. So, thank you.
Thank you, Billy Passion.
Mari, thank you.
Teka lang, teka lang.
Kung umabot... Oh.
Sino sabing regalo yun?
Regalo. Regalo yun.
Ano ba yun?
Ha?
Salary deduct.
Salary deduction yun, boy.
Ay!
Kaya, magsipag ka, magsipag ka.
Naiiyak ka niyan. O yun, wala po tayong outro dito sa channel na to. Pero legit po, ako po talaga gumawa ng channel na to. <laughs> Kaya mga bisita ko, mga kasama ko lang din.
Mm.
Wala akong ibang sasabihin dito para matapos ang video, kundi bye-bye! Bye!
Bye!
Salamat kay Billy Passion. Billy Jumbo.
Bye!
Uy!
Pawis!
Umiyak yung ulo mo. Bonus clip kami. Let's go! At dahil nga may nabili tayong ganitong presyo, pwede tayong maglaro nito. Pero si Chuwens natitira niyan. Chuwens, galingan mo! Uy! <laughs> Medyo malayo.
Wednesday, si Day-Day yan.
Medyo malayo. Sabi ko nga si Dede, magaling din dyan eh.
Day-Day ang magaling dyan.
Uy, sayang, Chuwens!
Uy! Sayang.
Pero okay lang, malakas ka naman.
Hindi, nakakunik na ako.
Ito nga pala si Allen, kasabwat natin yan mamaya.
Hi guys.
Kasi pag may ibababa tayo.
Subs subscribe to my subscribe to my ay wala pa pala channel.
Mer- meron ka na rin channel?
Channel five muna.
Ito, mga bonus clips ng Kabs Chez to. So mamaya day, uh, pag may ibababa, di ba? Kasama mo si Allen. Si Allen, si Dayday. Dayday, si Allen. So, pag kailangan magbaba, senyasan na lang kayo.
Sa'yo kayo.
Okay, yun lang ang bonus clip natin today. <laughs> May bonus clip din to eh. O, Chuwens, ano nararamdaman mo ngayon?
Malakas ako.
Malakas ka pa rin. <laughs> Tara na. Papakyawin siguro natin to kung hindi naman ganun karami, no? Kasi baka marami, mapasubo tayo. Hindi ko pala pinakyaw.
Yang ba mo na?
Akala niyo, hindi naka-video ha. Siyempre mag-unbox ka tol.
Ay. Maginhawa ang buhay!
Ayan na, re-reveal na yung stop toy. Stop toy lang yan eh.
Si Woody ba to? Toy Story?
Ako maiyak ka ulit pag si Woody yan. Si Woody Fernandez.
Alright. Yung resibo kanina tol ha.
Ito na.
<clears throat> Naks naman.
Actually, ito lang talaga yung iyo.
Kanto!
<laughs> Ito talaga, ito. Ito ano lang to, props lang yan. Ito yung
Hindi lang manok kasya dyan. Pwede ka na rin maglitsong kawali. Crispy pata.
Kutsinilyo. Ang sosyal.